Mas pinalawak pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang programang Paleng QRPH Plus. Lahin po nitong sanayin ng mga Pilipino na gamitin ang digital payments sa pagbabayad sa mga palengke at mga sa sasakyan. Nagbabalik si Bian Manalo sa report. Mahigit labing tatlong taon ng tindera ng Ready to Wear o RTW sa Balintawak Market sa Quezon City, si Marita Dumalagane iba't ibang deskarte ang kanyang ginagawa para kumita. Kinakailangan niya rin aniyang sumabay sa uso para pumalo ang benta. At isa na riyan, ang paggamit ng digital wallet sa pagbabayad. Mahigit limang taon ang gumagamit ng digital wallet si Namarita. Malaking tulong aniya ito, lalo't higit noong kasagsaga ng pandemya. Nung sa pandemic na okay yun kasi syempre para iwas na rin yun sa mga mga tao na siyempre, di ba, dahil sa virus natin, na yung dumating na virus, para iwas na rin yun. At kahit makailang beses na siyang naskam, aminado si Marita na malaking tulong ito sa kanyang negosyo. Ano naman sila ngayon, parang safe na rin ng ano nila kasi parang binago nila yung ano nila process. Pero patuloy pa rin ako kasi doon kami kumikita eh. Oh, maganda naman siya. Para sa akin maganda siya. Suportado ako doon. Walang problema sa akin. Pinalawak pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang kanilang programa na Palengke QRPH Plus sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Isinusulong nito ang payment digitalization at financial inclusion sa bansa. Layon din ito na suportahan ang paggamit ng digital payment sa mga palengke, pampublikong sasakyan at iba pang negosyo. E ano naman kaya ang masasabi ng ating mga kababayan hinggil dito? Mahirap po kasi yun eh. Ang ipapatupad nila yan eh, pag-aral mo nang mabuti. Eh. Ang Palengke QRPH Plaza ay programa ng BSP katuwang ang Department of the Interior and Local Government o DILG. Hinihikayat nito ang publiko na gumamit ng QRPH para sa cashless transaction na isa sa mga inisyatibo sa ilalim ng National Strategy for Financial Inclusion 2022 to 2028. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.